Gamitin mga farmers, kinakailangan lagyan natin siya ng balahibo ng dragon mga farmers para yung ating seedling hindi makalkal. Ayan. Yung nakikita nyo sa aking video, nilalagyan natin ng balahibo ng dragon. Joke mga ka-farmers. Na akong kape rito. Ang tanim natin ito mga farmers, pagka-harvest natin. Kumbaga ganun kasimple mga farmers, habang hinihintay natin mahinog yung ating kape, itinatanim natin to. Nakikita nyo sa aking video mga farmers ito. By December, itatanim na natin tong Liberica. Kumbaga ganun tayo magpatubo ng ating kape at ganun tayo kabilis magpalaki ng farm. Tulad nito mga farmers, nagtanim na tayo ng Excelsa. Yun yung ating nililinis saka yung mga durian natin mga farmers. Yan o. Ganyan kabilis yung ating mga seedling. Nakapagtanim tayo, nakapagpunla, agad natin itatanim to pag-harvest ng ating kape. Malapit na ulit tayo mag-harvest mga farmers. Mga farmers, ito yung hindi balahibo ng dragon. Ito yung bunot na nilalagay natin sa ating mga seedling. Tulad niyan, no, kung ito'y umulan, sa lakas ng ulan mga farmers, maaaring makalkal yung mga lupa. Hindi tulad niyan, no, kahit na anong lakas ng ulan mga farmers, basta meron tayong bunot. Yan, oh. Ang bilis, oh. Kailan lang, iyan yung tatanim natin by December mga farmers, habang nag-harvest tayo ng kape. Mga farmers, ha, nakapagtanim na tayo ng Liberica. Kasunod nito, magpupunla na tayo ng durian. Kung gaano tayo kabilis magpunla, ganun din tayo sa ating farm. Ganun din kabilis kung paano natin sisimulan yung mga bawat trabaho. Tara mga farmers, balik na tayo ng farm.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Ganyan yung magiging itsura ng ating tinanim na Excelsa. Oh. Ayan. Ang ganda na mga farmers. Oh. Isang taon makalipas mga farmers, ganyan na yan. Ayun. Nakita nyo mga farmers sa hanay niyan. Tapos ayun yung avocado.
Ayan. Ito yung mga Excelsa natin. Nakahanay yan mga farmers ah. Ayun, tulad niyan. Pataas na tayo mga farmers, inilalabas ko yung kape. Tulad nito. Ang bilis ng damo. Kailan lang natin nilinisan, lilinisan na naman natin mga farmers. Oh. Yan yung mga tinanim natin, yung mga bata pa yan. Nakaraan taon, nili-, intanim natin yan. Ngayon mga farmers, oh, halos ang bilis. Kasabay niyan, tinatamnan natin ng durian dito. Ayun. Yan, mga farmers. Oh. Akin nililinisan mga farmers. Tulad niyan, lumipat na yung ating ka-farmers doon sa ating durian, yung malalaki. Kumbaga ako ang naglilinis nito dahil, ayan, ako ang nagtanim mga farmers, kinakailangan linisan ko para pagbalik niya, pag minawer, hindi matabas. Tingnan nyo yung tinanim natin, oh, na Excelsa. Ito yung inalisan natin ng dahon mga farmers, oh. Buhay na. Ganon kabilis mga farmers, oh. Ito halos two years na tong ating kape mga farmers ng ating itanim. Isipin nyo mga farmers, oh, sa bawat taong kong pagtatanim nito. Sa hanay nito, ang dami nito mga farmers, ah. Yan. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, akin ang lilinisan yung bawat puno. Ayan. Ganyan kabilis, halos matataas na mga farmers, oh. Isang taon lang to mga farmers, malalaki na. At pagsisimulan na rin to ng pagbubulaklak. Ah, yung bawat puno, lilinisan natin. Ayan. Pakita ko sa inyo mga farmers, oh, yung hanay ng ating kape. Dalawa. Tatlo. Apat mga farmers. Dire-diretso to mga farmers. Ayan. Makita nyo naman yung pinutol natin dahon. Oh. Ganyan kabilis mga farmers kung magtanim tayo rito. Kumbaga yung punong kape na tumutubo sa ating kapihan. Ayan, oh. Isipin nyo mga farmers kung ito'y natuyo. Ayan. Yan yung pinagputulan mga farmers. Oh. Pagsisimulan na uli ng tubo. Ganyan kabilis mga farmers tayo magtanim ng kapeng Excelsa. Kasabay niyan, ayan, oh. Yung ating avocado. Ayan. Ito yung inghukay natin mga farmers. Oh. Buhay na mga farmers. Oh. Kumbaga sa hanin nito, merong avocado, merong Excelsa. Yung lugar nito ating lilinisan mga farmers. Pati avocado natin buhay na. Ganito ako magtanim mga farmers, yung mga bawat tubong katulad nitong avocado mga farmers. Ayan. O kung hindi ko nilipat to mga farmers, kailan pa nating mapapatubo? Isipin mo mga farmers, oh, nakapagtanim ako ng Excelsa sa hanay nito. Yung bawat hanay niyan mga farmers, tinamnan ko na. Kumbaga, pag binuksan ko to mga farmers, maliwanag na karagdagang kapihan ko to mga farmers, ha. Yung nakikita nyo sa buong palibot. May kape, merong avocado mga farmers.
Ngayon, ang gagawin natin mga farmers, lilinisan naman natin yung ating durian mga farmers. Kumbaga bago makapunta sa ating nililinisang durian yung ating ka-farmers, madadamo na. Dahil halos malawak pa yung ating lilinisan ng kape. Tulad niyan, naglilinis tayo ng bagong tanim ditong Excelsa. Ang gagawin ko mga farmers, oh. Lilinisan ko na yung puno dahil buhay na. Ayan. Ganyan lang kasimple mga farmers. Pag hinto ng ulan, punta rito mga farmers. O di karagdagang kapihan na natin to mga farmers ha. Kung ano yung nakikita nyo yung kape ko mga farmers, ganyan lang. Ayan. Ayan, sa hanay nito ha mga farmers ha. Ayan o. Ito makikita nyo mga farmers oh. Ayan. Saka natin lilinisan mga farmers para mabilis lumaki. Farmers, ha, mas mabilis kasi ako magpalaki ng farm tulad nito. Pagpunta ko, tanim. Pagbalik natin, linis mga farmers. Oh. Oh, makikita nyo naman sa video mga farmers yung pinagputulan ng ating kape. Kasunod niyan, tutu may sibol na yan panibago. Napakabilis nito mga farmers. Isipin nyo mga farmers, kailan lang tayo nagtanim doon sa ating Excelsahan. Karugtong nito mga farmers, ha, halos malayo. Karugtong ng ating kapihan. Kung bilang ng kape mga farmers, halos hindi na natin mabibilang. Dahil ang ginagawa ko mga farmers, basta wala akong ginagawa, tatamnan ko na yan mga farmers. Katulad niyan, pag merong mahinang bumunga, papalitan ko yan kahit matanda na. Yung alam nating kaping halos hindi siya nagbubunga mga farmers. Kumbaga, karagdagan trabaho lang natin yon, palitan na natin tulad nito. Makapaghanay tayo ng kape. Sa bawat hanay, twenty. Yan, katulad niyan, wala pang isang araw to mga farmers, malilinisan na natin. Oh, walang kasilan-silan, oh. Halos ang tigas ng dahon nitong ating Excelsa mga farmers. Kaya pagkatapos ko nito mga farmers, lilibot pa tayo at magtatanim pa tayo ng tulad nito. May mga lugar pa akong pwede kong tamnan ng Excelsa sa bandang itaas mga farmers. Karugtong nito para mag-abot-abot yung ating kape. Tayo rito mga farmers sa ating Liberica. Meron din kasi akong tanim dito katulad nito. Yan yung durian natin. Yan. Saka na muna ang linis mga farmers dahil kahit anong gawin nating linis sa ating farm, pag ganitong panahon, mabilis ang damo. Ayan. Ito yung mga Liberica natin. Oh. Ayan, sa palatandaan nito, ang ating plastic. Ayan. Karugtong ng ating Excelsahan to. Ayan. Ayan. Sa bawat hanay mga farmers ah.
Yung damo, hindi na natin maiwasan mga farmers. Talagang sa dami ng ating tanim, hindi, ayan. Meron tayong durian mga farmers. Yung bawat binabaybay natin mga farmers, ito yung Liberica natin. Ayan. Sa hanay na itong diretso, pababa to mga farmers, may tanim yang Liberica. Ayan. May mga malalaki na rin tayo rito. Ayan. Ayan. Sa lugar na ito mga farmers, ayan. Ito yung ating tinamnan ng Liberica. Ayan. Ganda rito mga farmers. Oh. Halos tanaw natin yung kabundukan ng, ayan. Yung mga karatig natin mga farmers. Oh. Makikita natin dito sa ibabaw. Farmers, samantalahin natin yung magandang panahon. Kada hapon umuulan mga farmers. Kinakailangan bago magtanghali, malinisan ko tong Liberica ko mga farmers. Oh. Kung maaari lang mga farmers, yung panabing puno, bunutan natin para matagal. Yan. Yan. Gan ganito ako magparami ng kape mga farmers. Iba pa yung Excelsa at iba pa yung mga durian at avocado. Yan. Yan oh. Ganda na mga farmers. Oh. Susunod nito mga farmers, magsasanga na to. Mabilis tong ating Liberica, lalo na yung ganitong naalagaan natin ng linis. Yan, katulad niyan, pagkatapos umulan, linis agad. Sabay niyan, mag-harvest ako ng pinya. Yan. Yung bawat puno ng ating ano, mga farmers, oh, hinog na yung mga pinya. Yan, aalis ating kukunin mga farmers. Oh. Yan. Isipin nyo mga farmers, oh. Tinamnan lang natin ng kape. Nag-harvest pa tayo ng mga pinya sa bawat puno. Yan. Oh, imbes na damo yung tumubo, mga pinya. Yan. Oh. Lilibot pa tayo mga farmers, marami pa to. Halos nagkakahinog na yung mga pinya. Yan, oh. Sa bawat puno ng ating kapeng Liberica mga farmers.